It's all about, uh, paano nga ba na, paano nga ba ito sinabi? Kasi normally, ano siya, uh, yung mga bagay na ginagawa namin as an artist, parang hindi naman namin siya ginagawa <clears throat> just to, you know, hindi namin siya nire-release or ginagawa dahil pinipilit namin sa tao na magustuhan nyo yung mga ginagawa namin.
Ano, ano yung tanong?
Well, ginagawa namin siya because gusto namin siya and happy kami doon and we love what we're doing. And kung um, yung nil- nilabas namin ay para sa amin, kabenta-benta siya, marami rin tao nakaka-appreciate. So kahit, ooh, so kahit di nyo siya magustuhan, mapipilitan kayong gustuhin siya dahil nakaka-relate kayo, dahil alam nyo yung story about it, alam nyo yung story namin, and alam nyo kung anong pinaghuhugutan namin.
Gusto na lang talaga na yun.
So yun yung story ni, ng, yun yung message ni Kalakal, na parang hindi namin kailangan ipilit sa inyo na magustuhan nyo kasi at the end of the day, ma dadating yung araw na magigets nyo kami at magugustuhan nyo yung ginagawa namin. Parang ganun.
Yes.
Kasi sa totoo naman talaga, hindi naman talaga pilitan to. Parang ganun. I mean, hindi pil- hindi namin pinipilit na lahat ng tao magustuhan kami. <clears throat> Hindi namin pinipilit na dapat kila- makilala yung S B nineteen. Basta gusto lang namin ma-share yung craft namin, yung ginagawa namin. Gusto namin ginagawa namin. And nasa inyo na yon kung uh, magugustuhan nyo rin or kung bibilihin nyo yung binibenta namin, which is our skills.